So may papakita ko sa inyo prutas dito, ano? Papakita ko prutas sa inyo dito. At ayan, salamat sa panonood ninyong lahat. Shout out, ano. Ito, ah, maganda raw, parang ano sa atin, mansanitas ba? Mansanitas na nga yata to. So maganda maganda raw ito sa blood sugar, pampababa ng blood sugar. So, tuwing summer lang to tumutubo o namumunga. So ayan oh, ayan. So ayan oh. So kung makikita niyo yan, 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 yan. So marami oh, ang dami dito. So mangunguha muna ako. Mangunguha muna. So, nasa tabing kalsada lang siya, nasa tabing daan lang siya. So mangunguha muna tayo para ano. Tapos ang lagayan ko ito oh. Sa mangunguha ako. Ay, hindi kakasya ah. Alam. Ay, mabubutas. Hindi kasya, malalaki. Lagay ko dito. Yung mga pula-pula na ang kinukuha ko. Kulay pula. Ayan. Yan, kinukuha ko. Tapos lagay ko dito. Mamaya bubuksan ko to sa bahay. Lilini, ah, hugasan ko bago kainin. So, tuwing summer, nangunguha ako nito. Dami, ang dami oh. Ang daming bunga. Tuwing summer, nangunguha ako nito dito. Pagkatapos, wala kasi kaming overtime ngayon, kaya ayan, nag-ano muna ako. Naglakad-lakad, tapos manguha na rin ng ganito. Ito laging inaabangan ko pag ganitong panahon, summer. Summer na. Ayun oh, ang lalaki oh. Oh, yung mga pula pala, yung mga pulang-pula na ang kukunin kasi yun ang ano na, manamis-namis. Pag hindi pa, medyo maasim-asim pa siya. Medyo maasim-asim pa siya, yan oh. Ganyan oh. Yan oh. So manguha tayo. <laughs> Sa tabing kalsada lang to guys. Walang nagmamay-ari. <laughs> Walang may-ari. Ayan oh. Oh. Manguha tayo. May nagmamay-ari nito, kaya lang hindi naman ito pinapansin dito. Marami nito, lalo doon sa may bundok, sa may papunta na sa bundok, sa ibaba, bago umakyat ng bundok. Ang dami nito. Ang layo kasi.
Kain niyo to guys, oh. Kainin ko, oh. Kakainin ko, oh. Ayan, oh. Mm. Mm. Medyo maasim-asim. Ito yung buto. Yung buto niya, oh. Ayan. Pag napuno ko na to, uwi na ako. <laughs> Ayan, oh. Oh. Mm. Diba? Oh, diba? Oh, diba? Oh, ayan. Manguha lang tayo muna, ano? Manguha muna tayo. Oh. Nagpaalam naman ako kay Lord. <laughs> Nagpaalam naman ako. Ayan, oh. Hmm. Diba? So, oh. Tabing highway lang to guys. Tabing highway. Oh, diba? Ang dami. Ang dami, oh, oh, oh. Pasok ka lang dyan, oh. Sa butas, oh. Ay! Pasok ka lang dyan, oh. Mm. Mm. Pasok, pasok. Ayan, oh. Ang ganda ng pagkapula niya, oh. Ganda ng pagkapula, oh. Oh, ayan, oh. Ganda ng pagkapula niya, oh. Ayan, oh. Ayan ang ano, ito yung ano talaga. Mm. Mm, tamis. Pag pulang-pula talaga, matamis na. Tamis. Sarap. Kaya yung mga pulang-pula lang yung kinukuha ko. Pag medyo green pa tsaka orange, hindi pa. Ito medyo maasim-asim to. Ganito, medyo orange pa siya. Pero pwede na yan, mas maganda nga yung maasim, eh, no? Mas maganda yung maasim-asim. Ah. Kung yung ano nga, pag kinakain, medyo may maasim-asim, eh, no? <laughs> Ito, ang lalaki. Ang laki, oh. Ang laki. Ayan, oh, ang laki, oh. Oh. Hmm. See? Oh, di ba? Ang dami. Oh. Nasa ano lang yan. Oh, tapos mamaya dun naman sa ano, mulberry. Mulberry or raspberry. I'm not sure. Pula, oh. Oh. Pulang-pula na, oh. Hugasan ko kasi, di ba, na ano ng hangin, uh, alikabok. Hugasan ko mamaya. Ito, oh.
Dami oh, puro pula na oh. Oh. Di ba? So, oh ha? Oh, di ba? Nakakuha ka na ng prutas, nakapag-exercise na paglakad ng kaunti. Medyo malayo to sa bahay. Medyo uh, lalakarin pa. Eh, yun, bilang exercise ko na rin. Tingnan nyo dito, ang dami oh. Ito oh. Oh, oh di ba? Oh. Oh ha? Oh ha? Puno. Puno na, napupuno na. Malapit nang mapuno. Napupuno na. Oh, puno na yan. Okay na yan. Tama na to. Tama na. Kukuha na lang ako ng para sa kamay ko para kain-kainin ko habang naglalakad. Ano? So, ipakita ko muna sa inyo. Ang daming bunga. Ayan oh. So, pag nagpula na lahat yan, pag namula na lahat yan. Ayan oh. Oh, oh. Dami oh. Ayan oh. Oh, oh. Oh, di ba? Ito, sarap to. Kainin ko muna to. Mm. Mm. Ito, yun oh. Ayan, puyaw. Mm. Mm. Sarap. So, salamat po sa panonood. Thank you so much. Napuno ko na to. Hmm, sarap. Puno ko na to. Thank you so much sa panonood. May content tayo. <laughs> Thank you and God bless.